Wow! Adobo. Luto ng ating ulam na adobo. Luto na natin pang ulam namin. Pang adobo mga mga idol. Pauwi na ako. Galing ako sa pangungurente. Naka-jackpot na naman ako ng tilapia at saka mga bulig. May pang ulam na kami mga lods. Napakita ko na naman sa inyo mga idol. Hindi ko lang ako na video kasi gawa nung wala akong kasama tsaka mainit. Kaya hindi ko na video mga lods.
Hmm, itong dalawa na to. Iri na naman sila. Tilapia.
Kasi ito lang mga idol yung aking hinuli ngayon. Ang alaga ko, nakabantay na naman.
Tilapia.
Yan mga idol. Sa kada uwi ako galing sa pangingisda, yung mga alaga ko lagi ko binibigyan. Kailangan huli ko ng ganyan. Yan ang binibigay sa kanila. Siyempre. Baka nalagyan. Nalagyan.
Mm.
Ang baho eh. Ito mga idol, oh, pangulam namin to. Ito, lilinisin ko to, pangulam namin, pang stock mga lods. Para hindi na kami bibili ng ulam. Ito, para regalo natin to sa birthday. Lagyan mo tubig ito, Neng. Ayan, mga idol, linisin ko na to. Ulam.
Mm.
Yung pa isa. Yun. Ayun o, yung pa isa. Hindi pa natatanggal palikpik.
So mga idol, yung adobo namin to. Pang-ulam namin. Tanghalian ulit. Adobong tilapia. Okay, tama na. Dami. Bigyan mo, bigyan mo. Bigyan mo. Pag naglilinis tayo ng isda mga lods, eh, nakabantay natin mga alagang bibi at saka yung pusa. Tapos sila nagkakaroon. Oh, ayan. Masarap sila eh. Oh. Ito mga idol, Peking duck, ayun. Malaki na yun. Peking duck, dalawa. Kala mong bibi oh. Pero ano siya idol, mga Peking duck po yan. Peking.
Baby, Suka,
Ha? Doon ka na, doon ka na. Nakaya pa ka na naman. Wala ka na naman sinelas.
fish,
Oo, oh, magsinelas ka doon.
three, two, three, four,
No?
Lilinis na.
three, four, five, six, eleven, twelve, thirty, sixty, thirty, pew, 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 fifty, fifty, one hundred,
fourteen.
Sabi mo na.
and that's a what?
Alin bit-bit, Bobby?
Bit, bit, what?
Water, bit-bit! Ito mga idol, pang adobo namin, pang ulam namin tanghalian. Tapos yung matitira, pang mamayang hapon naman po yan. Yan, okay na.
I did it!
I get it! Mga idol, salang na natin ito. Ay, sorry na tayo.
Mm.
Lolo, Lolo, Lolo,
Yes, luto, lolo.
Lolo,
Wow, sarap!
Lolo, boy, Lolo, boy,
Sarap! Now, yan mga idol. Adobong tilapia naman tayo ngayon.
Lolo,
Hoy!
No problem.
Lolo, Lolo, I gave it question. Wait, look, the page. What the page, very good.
Takpan natin.
So baby,
Mm.
Lagyan natin talbos mga lods.
baby,
Adobo ang may sitaw.
baby.
Mm.
Hi.
Mm.
Wow! Adobo. Luto natin ulam na adobo.
Wow!
Wow!
<laughs>
It's pretty now.
Yeah!
Eat fish now? Yes. Si Spider-Man.
Now, yeah.
Look, where's the payment? Look, a web.
Adobong tilapia mga idol.
What's me? Ta-da!
Oh. Ito.
Amazing.